Robert Jaworski na naaresto matapos umano makipagbarilan sa mga pulis. Base ito sa listahan na nilabas ng Firearms and Explosives Division ng Campo Crame. Matatandaan nagkasa ng buy-bust operation sa Makati City ang mga pulis noong Biyernes ng madaling araw kung saan bibili kunwari sila ng M sixteen rifle kay Jaworski. Pero Umano ni Jaworski na pulis ang mga kausap niya at doon na umano nagkabarilan at nagkatakbuhan.
May kuto ka? May kuto ka?
Tinamaan ng bala sa hita si Jaworski at naaresto kinabukasan sa Makati Medical Center kung, kung saan siya nagpagamot.
May kuto ikaw? Hmm?
Manatili nakatutok po sa A B S C B N, A N C, D Z M M at A B S C B N News dot com para sa iba pang nagbabagang balita.
May kuto
Ako po si Henry Omaga Diaz at narito na mga balitang dapat abangan mamaya po sa
Huwag na kasi. Ayun o. Ayun si Migoy.
Probinsya ng Cavite, isa na ila